Anong masasabi mo sa mga poverty porn content? Opinion ko lang to ah, pero wala akong issue sa mga nagpa-poverty porn. Ang tinitingnan ko kasi lagi, eh alin na mas matimbang, yung negative effect o yung positive effect. Kasi halos lahat naman ng influencers ay may negative and positive effect sa audience. Sa poverty porn contents, ang nakikita ko lang na negative effect neto ay na-exploit yung mahihirap. Pero still, most of them naman ay masaya at thankful pa rin sa natatanggap nila. At ang napapansin kong positive effect neto ay nai-inspire yung mga audience nila na tumulong din. Nade-develop ang kanilang empathy at nagkakaroon sila ng pakiramdam na gusto rin nila makatulong sa iba. For me, napakaganda ng ripple effect na yon. Dumadami ang nagiging matulungin sa kapwa. Ang di ko lang gusto ay yung nagpa-poverty porn pero yung pera na pinamimigay ay galing naman sa promotion nila ng sugal. O di kaya naman nangunguha ng donations tapos sekretong ibinubulsa nila ang parte doon tapos kunwari itinutulong nila lahat. Pero kung papipiliin ako, isang content creator na pakitang tao lang sa pagtulong versus isang content creator na sinasayang lang ang oras ng viewers nila at sinosolo ang kita, eh syempre dito na ako sa may natutulungan kahit papano. Of course, ibang usapan yung religious perspective. Tanging ang Diyos na lang ang bahala kung tatanggapin niya ang pagtulong ng mga pakitang tao at syempre, alam naman natin na mas rewarding yung tumutulong ka na walang nakakakita. Pero if I may suggest lang sa mga nagpa-poverty porn, at ito rin yung pangarap ko sanang gawin pag malaki na yung kinikita ko dito, eh instead na mag-abot sila ng pagkain o maliit na pera, subukan nila mag-abot ng pagkakakitaan. Kahit for example, maliit na fishballan lang, ang laking tulong na nun. Diyos.